Bago to.
May May baby nga eh.
Dumidede yan. Dumidede yan man.
Oo.
Ano ba na nangangagat na ba?
Oo, may buntis ata yun.
Hindi ko nag-uukay.
Ang ganda ng chips na nabili ko eh. Hawakan mo yung parang cotton.
Magandang ano siya.
Gandang quality. Wala nga lang amoy. Mas mahal yung imported kasi may amoy. Ang dami. Ito, bagong baby oh. <laughs> Ano kaya kulay ng mga gagaw niya? Itim na naman. Walang puti. Ham ham. Pag nilagay mo dyan yung kamay mo, Ben, ang unang kumagat sa'yo, mabait. <laughs> Hello. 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 Oy, si Tiny. Oh. Tiny, oh.
Yung intro.
Si Tiny. Tiny yung pangalan niya eh.